Pagkatapos po ng napakahabang paghihintay, eto na po, Marlon the Nightmare Tapales, lalaban para sa kasaysayan ng Philippine boxing. Alam ko na kahit nasaan ka mang parte ng mundo, basta ikaw ay Pilipino, asahan mo na dadalhin ka ni Marlon Tapales sa kanyang mga balikat. Asahan mo na sa kanyang laban na ito, bitbit niya ang karangalan ng bawat Pilipinong umaasa sa tagumpay at kasaysayang makakamit natin kung sakaling magtatagumpay si Marlon Tapales sa laban na ito. Mga kababayan, atin pong suportahan ang ating pong pambato. Ito na po ang isa sa pinakamakasaysayang laban sa larangan ng boxing. Marami pong Pilipino ang nagtangkang gumawa nito. Pero ito na po, si Marlon Tapales ang nandito ngayon para isakatuparan ang pangarap nating mga Pilipino. Sabay-sabay po natin siyang suportahan. Marlon Tapales, mabuhay ka! Mga kababayan, ilang sandali na nga lang po, sasampa na po si Marlon Tapales sa taas ng lona para po kalabanin ang monster ng Japan na si Naoya Inoue. Mga kababayan, sabay-sabay po nating suportahan si Marlon Tapales. Dahil ako, ikaw, tayong lahat, mga Pilipino, kahit saan ka mang parte ng mundo, makakaasa ka na dala-dala ni Marlon Tapales ang iyong pangalan, ang iyong lahi sa kanyang mga balikat pag-akyat niya ng lona. Let us all be proud, mga kaibigan, dahil makadating ka lamang sa ganyang estado ay napakabigat at napakahirap na. Ito po, makikita nyo ang pinaghirapan ni Marlon Tapales ng ilang buwan. Nagsakripisyo siya, malayo sa pamilya. Siya po ay nagtiis kahit po ngayon ay holiday season para po maibigay ang karangalan na ito sa ating bansa. Si Marlon Tapales po ay hindi nariyan upang tumingin lamang sa mga material na kanyang makukuha kung siya po'y mananalo. Hindi po siya nariyan para sa pera. Siya po'y nariyan para sa kasaysayan, para sa karangalan na kanya pong maibibigay sa atin pong lahat, mga kaibigan. And let us hope and pray that we will be victorious tonight. Magandang gabi po sa inyo lahat, SilverVoice T V.